Mga dapat kainin sa almusal ng seniors para sa malusog na katawan. Para sa mga seniors, ang almusal ay hindi lang basta unang kain ng araw. Isa ito sa mga pinakaimportanteng parte ng daily routine na nagbibigay ng lakas, enerhiya, at nutrisyon na kailangan ng katawan para gumana ng maayos buong araw. Pero ang tanong, anong klaseng almusal ang tunay na nakabubuti para sa mga edad sesenta pataas? Marami sa atin ang lumaki sa almusal na instant noodles, puting kanin na may pritong itlog, kape na puro asukal, at tinapay na puro palaman. Masarap sa panlasa, pero kapag ganito araw-araw, hindi ito nakakatulong sa katawan, lalo na kung senior ka na. Sa pagtanda, bumabagal ang metabolismo. Humihina ang muscle mass, mas nagiging sensitibo ang blood sugar, at mas kailangan ng katawan ng anti-inflammatory na pagkain para malabanan ang mga sakit. Kaya't ang almusal ng isang senior ay dapat well-balanced, may fiber, protina, good fats, at tamang carbohydrates. Hindi sapat ang basta may laman ang tiyan. Dapat ito ay nagbibigay din ng suporta sa puso, utak, buto, at immune system. Isa sa mga pinakamagandang kainin sa almusal ng seniors ay prutas na mataas sa fiber at antioxidants. Ang saging halimbawa ay hindi lang madaling tunawin, kundi nagbigay din ng potassium na mahalaga para sa blood pressure at muscle function. May natural sugar ito na hindi biglang nagpapataas ng blood sugar, kaya safe sa mga may diabetes. Pwede rin ang papaya na may papain enzyme na tumutulong sa digestion. Perfect para sa mga seniors na madalas constipated. Hindi mo kailangan ng mamahaling prutas. Kahit local fruits tulad ng bayabas o mangga na hinog sa oras ay sapat para mabigyan ng tamang nutrisyon ang katawan tuwing umaga. Kasama rin sa dapat kainin tuwing almusal ang whole grains gaya ng oatmeal. Ang simpleng oatmeal na walang asukal ay may mataas na soluble fiber na tinatawag na beta-glucan. Ito ang tumutulong para pababain ang bad cholesterol at panatilihing normal ang blood sugar. Kapag sinamahan mo pa ito ng saging o mansanas at konting cinnamon powder, busog ka na, healthy pa. Ang oats ay madaling lutuin, abot kaya, at hindi nakakalula sa lalamunan, kaya perfect para sa matatanda. Sa protina naman, mas maganda kung pipiliin mo ang mga soft, low-fat options. Ang nilagang itlog ay isang magandang source ng protina na madaling nguyain at hindi nakaka-choke. Hindi kailangang prito. Pwede itong islice sa ibabaw ng kanin o pandesal na wheat bread. Pwede ring tofu o taho na walang matamis na syrup. Ang protina ay importante para maiwasan ang muscle loss, lalo na sa matatanda. Sa katunayan, kapag kulang ka sa protina, mas mabilis humina ang resistensya at mapagod ang katawan kahit kaunti lang ang kilos. Isa rin sa mga madalas na kulang sa almusal ng seniors ay healthy fats.
Hindi lahat ng taba ay masama. May mga fats na nakakatulong sa utak, puso at hormone balance. Ang avocado ay isang magandang halimbawa, mataas sa monounsaturated fats, potassium at fiber. Pwede itong i-mash at ipalaman sa wheat bread o kasama ng itlog. Konting asin lang at black pepper, solve ka na. Para sa iba, pwede rin ang konting chia seeds sa oatmeal o yogurt dahil ito ay may omega three na panlaban sa inflammation at joint pain. Sa mga mahilig sa kanin, hindi mo kailangang talikuran ang pagkaing Pilipino. Pero i-adjust mo lang. Imbes na puting kanin, mas mabuti kung brown rice o red rice. May mas mataas tong fiber content at hindi agad nagpapataas ng blood sugar. Pwede mo itong sabayan ng boiled na saging na saba, itlog at konting gulay gaya ng repolyo o malunggay. Kung gusto mo mas magaan, pwede ring lugaw na gawa sa brown rice na sinamahan ng tinatad na malunggay at tokwa. Ang importante ay hindi puro mantika at alat ang almusal mo. At higit sa lahat, huwag kalimutan ang tubig. Maraming seniors ang umiinom lang ng tubig pag nauhaw na. Pero sa umaga pa lang, dapat may dalawang baso ka ng nainom para ma-hydrate ang katawan mo pagkatapos ng six hanggang eight na oras ng tulog. Iwasan ang puro three in one coffee o powdered drinks na puno ng asukal at creamer. Kung gusto mo ng mainit na inumin, subukan ang salabat, tsaa na walang caffeine, o simpleng maligamgam na tubig na may kalamansi. Bukod sa tamang pagpili ng pagkain, mahalagang tandaan ng mga seniors ang konsepto ng timing at portion control. Hindi kailangan ng sobrang daming pagkain sa umaga. Sa edad na lampas sesenta, hindi na kasing bilis ang metabolism ng katawan. Kaya kung palagi kang sumusobra sa dami ng kinakain, lalo na sa umaga, pwedeng magdulot ito ng bloating, acid reflux, o biglaang pagtaas ng blood sugar. Ang layunin ng almusal ay punan ang katawan ng sapat na enerhiya, hindi ang punuin ang tiyan ng sobra-sobra. Isa sa mga pinaka-epektibong paraan para mapanatiling malusog ang katawan ay ang consistency. Hindi sapat na healthy lang ang almusal mo tuwing Lunes. Kung Martes hanggang Linggo ay babalik ka na naman sa instant noodles, processed meat o matatamis na tinapay, wala ring saysay ang effort mo. Mas mainam na simple pero regular ang healthy breakfast mo araw-araw. Halimbawa, kahit simpleng saging at oatmeal lang, basta tuloy-tuloy at hindi binabaliwala, makikita mo ang epekto nito sa enerhiya mo, sa mood mo, at sa overall kalusugan mo bilang senior. Marami ring seniors ang nag-aakalang sapat na ang kape at tinapay sa umaga. Pero kapag puro refined bread at walang protina o fiber, mabilis itong nagtataas ng blood sugar at mabilis ding nagutom ang katawan. Mapapansin mo, bandang alas diyes pa lang ng umaga, gutom na gutom ka na ulit, mahina ang katawan, o antok na antok. Ito ay senyales na hindi sapat ang sustansyang nakuha mo mula sa almusal. Tandaan mo, ang tamang almusal ay dapat nakapagbigay ng lakas hanggang tanghali, hindi nag-iiwan ng pagkahapo.
Hindi rin kailangang mamahalin ang healthy breakfast. Maraming abot kayang pagkain sa palengke na masustansya at swak sa pangangailangan ng katawan ng mga seniors. Ang nilagang kamote, halimbawa, ay may complex carbs at mataas sa fiber. Ang malunggay, ampalaya o talbos ng kamote ay pwedeng igisa ng kaunti o ihalo sa sinangag para sa dagdag na bitamina. Sa halip na processed first meats gaya ng hotdog o longganisa, piliin mo ang tokwa, itlog o konting isda gaya ng tinapang bangus. Basta't hindi mamantika at hindi maalat, mas mainam ito sa kalusugan. Pwede rin gawing mas interesting ang almusal kahit healthy. Halimbawa, imbes na palaging plain na oatmeal, idagdagan ito ng saging, konting mani o peanut butter, o chia seeds para sa omega three. Kung pandesal ang gusto mo, piliin ang whole wheat at lagyan ng mashed avocado o itlog. Kung gusto mo naman ng lokal na flavor, subukang gumawa ng lugaw gamit ang brown rice na may hiniwang tokwa, kalabasa at malunggay. Mainit, masustansya, at hindi nakaka-high blood. Sa pagtanda, mas nararapat lang na mas pagtuunan natin ng pansin ang bawat kinakain natin, lalo na sa simula ng araw. Hindi lang ito tungkol sa kagutuman, kundi sa pagbibigay respeto sa katawan na ilang dekada nang nagsisilbi. Ang katawan na pinapakain mo na maayos tuwing umaga ay mas handang humarap sa buong araw. Mas may resistensya laban sa sakit, mas alerto ang utak, mas malakas ang tuhod, at higit sa lahat, mas masaya ang pakiramdam. Kaya kung isa kang senior na gustong manatiling masigla, matalas ang memorya, malakas ang katawan, at iwas sa sakit, huwag mong ipagwalang bahala ang almusal. Ito ang sandigan ng buong araw mo. Sa bawat araw na pipiliin mong kumain ng masustansyang almusal, isang araw din itong idinadagdag sa mas mahaba at mas malusog mong buhay. At kung ikaw ay may anak o apo na nag-aalaga sa iyo, ibahagi mo rin sa kanila ang kaalaman na ito. Dahil sa tamang edukasyon at simpleng pag-aalaga sa sarili, kayang-kaya mong maranasan ang healthy aging nang hindi umaasa sa gamot o ospital. Magsimula sa almusal at unti-unti mong mararamdaman ang pagbabago sa katawan mo. Gawin mo ito hindi lang para mabuhay ng matagal, kundi para mabuhay ng maginhawa, masaya at malakas. Kung nagustuhan mo ang video na to at may natutunan ka, don't forget to like and share para mas marami pa tayong matulungan. Subscribe ka na rin sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga natural health tips araw-araw. Thanks for watching, and we'll see you in the next video.